Boljak! Boljak! Huy! Boljak! <laughs> Intro mo na! mag uumpisa na tayo! <laughs> sa mga politika na tiwale Yari Ibel Barubal Nandito na yung pinakamagtago ka Kung isa ka sa kanila Hamalas ka Pag nakita ka niya Hayari kang talaga Yung mga politikong di parehas Sa bansang Pilipinas Pinipilas kang pinakamaangas Nating bida na si Ben Barubal <laughs> Pero mag-never um, again na to think with the Oh, never again. Why, ma'am? Why? Kasi nga, bubudol Malakas tama, laging nakangiwi, kala mo nakatira ng katol. Mukhang tanga, weak leader, miski sarili niya, di niya kayang ipagtanggol. Sinungaling dalawang dila sa kabulol. <laughs> Tapos magtatanong ka pa ng why? Iisay-isayin ko sa'yo, ha? Sa panahon ni Bobong na to, yung sobrang pondo ng PhilHealth na halos 90 billion, pinapakailaman imbis na ilaan sa proyektong pangkalusugan, ilalaan daw sa proyektong di mo alam. Para daw sa infrastructure. Eh bakit sa PhilHealth niyo kukunin? Ano yun, lokohan? Ang kakapal ng mukha niyo para sa mga mahihirap na may sakit na kababayan natin yan. Pati pondo ng PhilHealth, pinapakailaman mga walang kabusugan. Di pa kayo mabilaukan. <laughs> Ang laki pa ng bayarin. Bakit siya ilalaan sa infrastructure? Bakit sa PhilHealth kukunin? Napakahirap na mahirap talaga. Wala maasahan. Kano inaasahan natin tutulong sa ating goberno? Kawawa talaga, kawawa talaga mga Pilipino! Tapos yung contribution ng PhilHealth, in-increase pa ng 5% ng mga damuho. Kada buwan, nagbabayad yung premium member ng 500 pesos na kinakaltas kada sweldo. Trabaho ka ng trabaho, kaltas sila ng kaltas ang baba pa ng sweldo. By 2025, dapat po na-i-increase natin to 5%. Si Raulo, Paano yung sweldo? Kung mag increase kayo sa contribution, mag-increase din kayo sa sweldo saka sa sa benepisyo. Increase kayo ng increase, ang baba na sweldo at taas pa ng bilihin, pakarampot na lang matitira sa mga nagtatrabaho. Tapos sasabihin nyo, mahal nyo yung Pilipino? Ang mahal nyo lang yung bulsa nyo. Ang mayaman pagka nagkasakit, dadalhin sa ibang bansa. Ang mahirap pagka nagkasakit, dadalhin ka lang sa kama. Pahala ka kung mabuhay ka pa. Sa presyo pa lang ng bill ng ospital, matutuluyan ka na. Imbis na tulong yung ibigay, perwisyo. Imbis na mahihirap putik mga buhaya yung mga nagbibinipisyo. <laughs> <laughs> Nakikiusap ako sa inyo, President Bongbong Marcos. Secretary Recto, tigilan nyo yun yung pagtatransfer ng pondo. Gawin nyo po yung dapat para sa bayan. Oo <laughs> nga naman, tigilan nyo na yung pagtatransfer ng pondo ng PhilHealth. Bobong sa ka Recto! Teka, teka, Recto? Ba't nandirito to? Binoto ba natin to? Sinong demonyong alagad ni Taning ang nagpasok dito? Pati sa pondo ng PhilHealth, nangyengi-elam to? Hoy, pakailamero! Nasaan na yung pondo? Nasaan na? Ilabas mo na yung pondo! Ilabas mo na! Nanginginig na ako! I am also a health advocate. It uh, just so happens I'm the Secretary of Finance. At may utos ang kongreso dito. At may utos ang kongreso dito. Boom! Huli! <laughs> Walang yakay, Speaker! Ikaw na naman! Ang sabi niya, may utos daw ang kongreso. Paano ba yan? Basta usapan talaga, pondo! Pondo! Lagi ka na lang may kinalaman! Tanga na lang talaga, tanga, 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 tanga na lang talaga, ang baboto dyan. Hey! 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 Ang galing mo, ang galing. Ang galing. Ang ang galing mo talaga, ang galing mo talaga, Budoy. Kung ano man yan sinesenyas mo, ikaw lang ang nakakaintindi. Pagdating talaga sa pondo, putragis wala na kaming masabi. Kung gaano kalaki yung pondo, yung bulsa mo, ganun din kalaki. Dahil sa'yo, sisemplang yung pinsan mo parang motor na sumemplang sa kurbada ng marilaki. Tignan mo ha, kinuha yung 90 billion sa PhilHealth, tapos uutang sa World Bank ang galing. Uutang sa World Bank para daw sa health system. Ulitin ko ha, kinuha yung 90 billion sa PhilHealth, tapos uutang sa World Bank ang galing. Uutang sa World Bank para daw sa health system. Magkano? Sa dollars, 509.24 million. Kung sa peso naman, 28.7 billion. Kung uutang din kayo ng 28.7 billion, e eh bakit kinuha nyo sa PhilHealth yung 90 billion? Ngayon lang nangyari yan sa ating bansa. <laughs> Palagang ngayon lang nangyari yan sa ating bansa. Yung ekstrang pondo ng PhilHealth, saan na napunta? Tanong mo, baka diretsyo sa bulsa. Sa sobrang galing ni Speaker sa pondo, binigyan mo yata ng agimat. Basta usapan pondo, mabilis pa sa kidlat. <laughs> Hindi na naawa sa may mga sakit, yung pondo mukhang ginangster pa. Hindi na nabusog sa 90 billion, umutang pa. Inuha yung ekstrang pondo sa PhilHealth, yung magbabayad ng utang tayo pa. Imbis na wala kang sakit putek, magkakasakit ka. <laughs> hindi po nangangahulugan na dahil sa health sector din ginamit ay justified na o legal na. Malinaw po na ang budget na to ay nakalaan para sa premium ng mga indirect contributors natin. <laughs> Out of the way, let people do as much as they can. Now that we have found that the, that, that we, we hear that the, it, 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 it's a bad Kita nyo bilyon na, na pinag-uusapan partida, wala pang project yan. Kasi hindi sila nakafocus sa project, sa budget lang. Paano pa kaya kung may project yan? Sa sobrang tanga niyan, yung flood control sa kabarko nagbanggaan. Nasira pa yung flood control natin dahil binangga ng barko. Kita nyo? Binangga ng barko yung flood control. Ay hindi pala binangga ng flood control yung barko. Binanggaan ng barko. Basta may nagbanggaan. Hindi lang klaro pero bahala na kayong umintindi dyan. Flag Management National Government Budget. Ngayong taon po, 2024, mas mataas po ang inilaan na budget ng Kongreso para sa DPWH alone. Dito po sa flag management, nasa 1.35 billion kada araw. Meron po ang DENR, meron din po ang MMDA, meron din po ang Pag-asa, meron din po ang Climate Change Commission Aabutin po ito ng 1.44 billion kada araw Hindi na po band-aid solution ang ating kailangan Hindi po natutuwa yung mga kababayan natin na dinadala natin sila sa evacuation center kahit may dala po tayong relief goods, hindi na po sila natutuwa. Hindi naman po nila gustong pumipila lagi para makakuha ng relief goods, Mr. President. Wala na pong gusto na pumipila para makatanggap ng relief goods. Ang gusto nila, solusyon. Hanggat wala po tayong klarong solusyon o master plan, mananatili po itong anlibaha. Pero hindi po only ang resilience ng ating mga kababayan. Hindi po only ang ating pondo. Hindi po only ang buhay ng ating mga kababayan. Oy, Boljak! Pakiulit kayong bandang una. Kasi parang may narinig ako kongreso na naman walang ya. Ngayong taon po, 2024, mas mataas po ang inilaan na budget ng kongreso. Walang niya kongreso na naman, si speaker na naman. Lalo pang pinataas yung budget ngayong 2024 na wala ka namang maramdaman. Yung budget ng Pilipinas, siyang pinagmumulan. Totoo nga ang sinabi ni VP Sara na ang budget ng Pilipinas ay hawak ng dalawang buhaya lang. Ben, dalawang tao lang? Eh buhaya gusto ko eh. Biruin mo 1.44 billion per day. Hindi mo na matatanggihan speaker, kinantahan ka na ni Villanueva ng my way. Iba-tiba yung buhayang araw-araw birthday. Gusto kasi ng kupal na to, Band-Aid Solution. Ayuda dito, ayuda don. E saan na napunta yung 1.44 billion? Araw-araw pala yun? Hindi man lang namin naramdaman yun. Tingnan mo ah, yung extra pondo na 90 billion sa PhilHealth kinuha. Tapos sa flood control may 1.44 billion kada araw, kinanta ni Villanueva. Tapos may 500 billion na nilaan para sa mahihirap na pamilya. Wala man lang kaming naramdaman, miski isa. Lahat ng pera na yan sa napunta, pastilan ka. <laughs> Tapos yung kababayan natin na OFW sa Saudi Arabia, binitay, hindi man lang pinagtanggol neto. Kaya mga OFW, magingat kayo kasi wala kayong maaasahan dito. Tinapik na to ni Super DM pero itatapik ko rin dito. Ipagkumpara nyo kung paano tinulungan ni Pangulong Duterte yung mga OFW kesa sa bobong na to. Higit dalawang dekadang nagtrabaho bilang kusenero sa Middle East si Roderick Aginaldo, Pero nasangkot siya sa pagpatay sa isang Pakistani sa Bahrain. May 2017, nang hatulan ng korte si Roderick ng kamatayan, isang taon mula ng unang sumulat si Pangulong Duterte kay King Hamad bin Isa al-Khalifa ng Bahrain, ibinabas sa life imprisonment ang naunang hatol na bitay kay Roderick. Muling sinulatan ng Pangulo ang hari ng Bahrain para naman sa panibagong hiling na pardon para kay Roderick. Wala pang isang taon mula ng maibaba sa life imprisonment ang hatol na bitay na kalaya si Roderick Aginaldo, matapos na mabigyan ng royal pardon ng Hari ng Bahrain. Agad na ipinabot ng Pangulo ang pasasalamat sa Hari ng Bahrain sa pagpardon kay Aginaldo kasama ng 15 pang OFWs. Ang masasabi ko na ito yung pinakamatinding himala na nangyari sa buhay namin. Ibinunyag naman ni Pangulong Duterte kung paano nailigtas sa parusang bitay ang Pinay Overseas Worker na si Jennifer Dalkes sa UAE. Ayon sa Pangulo, tinakot niya ang mga opisyal ng UAE na ipatitigil ang employment doon, oras na bitayin ang ating kababayan. What I'm trying to say is, uh, kung hindi ka mong wala mong nangyari talaga sa bayan na ito. Totoo lang. If you cannot say better babe. Ganito ang luha ng hustisya nang kalayaan at ang muling makapiling ni Jennifer Dalkes ang kanyang pamilya. Sa Twitter post ng administrator ng Overseas Workers Welfare Administration na si Hans Leo Kakdak, ang pagkikita ni na Pangulong Rodrigo Duterte at Jennifer Dalkes sa Malacanang kahapon. Niyakap ni Dalkes ang punong ehekotibo. Batay sa tweet ni Kakdak, tearful at joyous ang pagkikita ng dalawa. Si Dalkes ang OFW na hinatulan ng death penalty ng United Arab Emirates sa kasong pagpatay sa kanyang amo. Sinaksak umano ni Dalkes ang kanyang amo matapos siyang pagtangka ang Ayon kay Pangulong Duterte, nagbanta siya sa UAE hinggil sa kaso ni Dalkes. Sabi ko kasi, nabi ko, but tayo ninyo yan, Naginagpis ang magkakapatid na Dimapiles nang makumpirmang kapatid pala nila si Joanna Daniela Dimapiles ang natagpuan sa loob ng pre sa Kuwait. What are you doing to my countrymen? And if I were to do it to your citizens here, would you be happy? No. Oh, para pinirito ang gilitsyon. Hmm. Is there, is there something wrong with your culture? Is there something wrong with the values? There will be no more recruitment for uh, especially domestic helpers. Wala na. Pinamamadali ni Pangulong Duterte ang repatriation o pagpapauwi sa mga kababayan natin na gustong umuwi sa bansa. Ipinatulan ng bitay ang mag-asawang pumatay sa OFW na si Joanna Demafelis. Sa kabila nito, hindi pa rin daw aalisin ng Pilipinas sa ang ipinatupad na OFW deployment ban sa Kuwait. Maaksyon, si Bin Santos. Nabawasan daw kahit paano ang bigat na nararamdaman ng mga kaanak ni Joanna Demafelis. Ang OFW na pinatay at itinago ng kanyang mga amo sa freezer sa Kuwait. Bitay kasi ang naging hatol ng korte sa Kuwait sa mag sospek na sinanader Esam Asaf at Mona Hasun. Sinalubong ni Pangulong Duterte ang may isang daang OFW na umuwi sa bansa mula Kuwait sa iya kagabi. Sila ang nag-apply ng amnesty kasunod ng anunsyong total deployment ban sa nasabing bansa. Hindi ko nagustuhan at saka hindi ko na masikmura. Sabi ko, pauwin mo lahat. Walang pera, mag-knockout ng aeroplano kung sino dyan. Basta pauwin mo lahat. like to say that again, welcome. I love you as a Filipino. Mahal ko kayo. Uh, at, uh, hindi po ako papayag na <clears throat> samantalain kayo. Boom! Panis! Walang sinabi yung Marcos nyo sa Duterte. Ngayon, tingnan naman natin ngayon yung Marcos nyong pinagmamalaki. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na binitay noong October 5 ang isang Pilipino sa Saudi Arabia dahil sa pagpatay sa isang Saudi National. Ayon kay Romel Romato, Charged Affairs, Philippine Embassy sa Riyadh, isinagawa ang pagbitay ng walang abiso sa pamilya nito o sa embahada alinsunod sa lokal na batas. Naharap ang Pilipino sa parusang kisas o retribution kaugnay ng alitan sa pera. We tried everything, and for many many years, and uh, the, the Saudi government uh, really uh, tried to uh, look and to be sure that uh, the judgment, uh, uh, of hanging, uh, was uh, was actually deserved. Deserved. Uh, nonetheless, we. we, we appealed to uh, the better natures against of our friends in saudi arabia uh, the law there is very strict and uh, uh, one of ours has uh, been taken away Salamat sa mga binuhos mo at mga tinaya Salamat at naging maayos sa iyong mga ginawa Kung wala ka ay walang ganito na kapaligiran Mas maayos at malinaw na aming natatanaw At ikaw ang nagpabago, lahat ay yung binago Kala nilang posible, pinatunayan mo sa tao Di ka malilimutan, nakatatak ka na Sa isipan, sa iyong mga tunay na ginawa Salamat sa mga binuhos mo at mga tinaya Salamat at naging maayos sa iyong mga ginawa Kung wala ka ay walang ganto na kapaligiran Mas maayos at malinaw na aming natatanaw At ikaw ang nagpabago, lahat ay yung binago Kala nilang posible, pinatunayan mo sa tao Di ka malilimutan, nakatatak na Sa isipan, sa iyong mga tunay na ginawa Marami kang nagawa na di nila kayang gawin At maraming tao na di ka gusto na alisin Dahil ikaw ay iba sa lahat ng nakilala Ikaw ang nagpabago, ginawa mong masagana Ginawa mong mas maayos at naging maaliwalas, lugar na kala ng iba, wala na raw pag-asa pero naayos mo, at lalong napaganda, at mga kalsada ay mas lalo nang lumuwag pa di ka sumuko at patuloy mo kaming nilaban Kahit sa iyong idad patuloy mo lahat kinaya Ikaw ang aming tatay na di mabubura Na merong napatunayan at maraming nagawa Kahit na mas maraming nagsabing di magbabago Pero pinatunayan mo lahat sa mga tao Na may isang pangulo na merong magagawa Kaya salamat sa anim na taong pagtsatsaga Salamat sa mga binuhos mo at mga tinaya Salamat at naging maayos sa iyong mga ginawa Kung wala ka ay wala ang ganto kapaligiran Mas maayos at malinaw na aming natatanaw At ikaw ang nagpabago, lahat ay yung binago Kala nilang posible, pinatunayan mo sa tao Di ka malilimutan, nakatatak ka na Sa isipan, sa iyong mga tunay na ginawa Salamat sa mga binuhos mo at mga tinaya Salamat at naging maayos sa iyong mga ginawa Kung wala ka ay walang ganto na kapaligiran Mas maayos at malinaw na aming natatanaw At ikaw ang nagpabago, lahat ay yung binago Kala nilang posible pinatunayan mo sa tao Di ka malilimutan, nakatatak ka na Sa isipan, sa iyong mga tunay na ginawa Sino ba sila? Wala silang mga alam Yung mga nagsabi na wala ka raw magagawa May nagbago ba nung sila ang nasa upuan? May nabago ba? Tanong ko, di ba wala naman? Dating pangit na daanan na hindi napapansin Mga lugar na mabilis mo na ngayong mararating Mga kalat sa kalsada at masasama na tao Ha halos lahat nagbago Naging disiplinado Ikaw ang dahilan Ba't maayos ang lahat Mas maayos at malinaw At merong kabuluhan Aming bayang sinilangan Binuhay mong muli Sa iyong mga sinabi Ay pinilit magwagi Kahit na mahirap ay kinaya mo May tapang at may puso ka na laging totoo Salamat sa lahat Na ikaw ang nagpabago Naging maayos ang lugar ng bawat Pilipino Salamat sa mga binuhos mo at mga tinaya Salamat at naging maayos sa iyong mga ginawa Kung wala ka ay walang ganto na kapaligiran Mas maayos at malinaw na aming natatanaw At ikaw ang nagpabago, lahat ay iyong binago Kala nilang posible, pinatunayan mo sa tao Di ka malilimutan, nakatatak na Sa isipan, sa iyong mga tunay na ginawa Salamat sa mga binuhos mo at mga tinaya Salamat at naging maayos sa iyong mga ginawa Kung wala ka ay walang ganto na kapaligiran Mas maayos at malinaw na aming natatanaw At ikaw ang nagpabago, lahat ay yung binago Kala nilang posible, pinatunayan mo sa tao Di ka malilimutan, nakatatak ka na Sa isipan, sa iyong mga tunay na ginawa Salamat sa mga binuhos mo at mga tinaya Salamat at naging maayos sa iyong mga ginawa Kung wala ka ay walang ganto na kapaligiran Mas maayos at malinaw na aming natatanaw At ikaw ang nagpabago, la Hata yung binago, kala nilang posible, pinatunayan mo sa tao Di ka malilimutan, nakatatak ka na sa isipan sa iyong mga tunay na ginawa